Dalawa nga ang napapabalitang nanliligaw o pumoporma kay Kim Chiu ngayon. Sa vlog ni Ogie Diaz ay pinanindigan ng komedyante at vlogger ang tungkol sa panliligaw ni Paulo Avelino kay Kim. At ngayon ay tila pagpaparamdam ng Especially For You winner na si Attorney Oliver. Pero mas matunog na pinag-uusapan ang panliligaw ni Paulo kay Kim. Mas boto raw ang mga kaibigan ng aktres at ang buong pamilya ni Kim kay Paulo. Hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na dumaan sa matinding dagok si Kim kamakailan lamang nang maghiwalay sila ng kanyang longtime boyfriend na si Xian Lim. Marami naman na naghinalang papunta na rin sa isang relasyon sina Paulo at Kim dahil sa ipinapakita nilang sweetness sa likod at harap ng kamera. Ayon naman sa ilang mga malapit kina Paulo at Kim sa set ng What's Wrong with Secretary Kim, todo alaga umano itong si Paulo sa kanyang leading lady at dinadalhan ito ng pagkain. May mga naglabas ang mga haka-haka na approve na sa pamilya ni Kim Chiu si Paulo Avelino dahil mabait umano ito at marespeto sa kanila. Sa katunayan, marami ang naghinala na nakakadalaw si Paulo sa bahay ni Kim dahil welcome umano ito sa mga kasama ni Kim.